8:23 po ng umaga, 8:23, September 1, 2023 na po ngayon. Merry Christmas po sa lahat. At welcome po kayo sa Victorious Life Channel. Ngayon po ay aking ipakita kung paano parang lambingin mo po yung pusa. Dito yung kanya, dito yan siya. Dito po hawakan, ganun siya. Tapos dito, yan. Tapos sa liig, yan. Ayan, sa liig po. Yan, ano siya, tapos ano siya, yung parang i-touch siya. Iwasan na ilapit sa mukha ang kanilang, kasi baka ikagat, no? Halimbawa, mag-kiss ka, ganun mo lang, i-sure mo, hawakan mo siya. Pag mag-kiss ka, hawakan mo siya. Kasi mahirap pag ikagat tayo ng pusa, may rabies po kasi ang pusa. Kaya dapat ingatan, pwede pag maglaro tayo, maglambing sa pusa, kandungin na po natin. Siguraduhin natin na malayo siya sa ating mukha kasi pag sa mukha, baka ikagat tayo sa pisngi o sa anuman, delikado, no? So magkano na itong anti-rabies ngayon, no? Kaya dapat ilayo siya. Ilayo siya. Pwede namang maglaro. Miming! Oh, di ba? Ming! Pwede ganun siya. Basta wag lang siyang kaharap na masobrahan siya sa ipit kasi mangangagat yan siya. No? Pag ganun siya, di ba? Simple lang siya. Miming! I love you, Ming. How are you? Miming! Di ba kinakausap po natin ang pusa, no? Yung mga alaga natin. Kaya ito sila. Oo, minsan tumatabi po ito sa akin sa higaan ko. Minsan tataka lang ako <laughs> doon pala sa ano, sa tiilan ko na. So ito po mag-ano ng pusa, mag-alaga. Ibig sabihin maglambing, no? Okay. Yan. Tapos, huwag silang biglain. Huwag pong biglain, no? Halimbawa, ayaw mo na. Pwede mo siyang ilapag. Mimi, pasensya ka na, may gagawin pa si Papa, ha? Mimi nga. <laughs> Galing-galing ng Mimi ko. Gustong-gusto nila na i-touch dito sa forehead nila. Yan. Tapos sa tainga, yan. Tapos dito yan sa ilalim, yan. Yan, galing, di ba? Ayan. Miming, may gagawin pa si Papa, ha? Pasensya ka na muna, ha? Dito muna sa bangko natin, ha? Dito muna sa bench. O, yan. Kusa naman siya, yan. Kusa naman po yan. Yan. O, sige na. Yan. O, opo na po. Yan. So, yan ang mga miming. O, galing ng mga miming natin. Mamaya na, may busy si Papa, may gagawin eh. Hindi pa tapos gawain ni Papa eh, kaya mag-ano ka, ha? Sige na. Diyan ka muna, ha? Diyan ka muna. So, nakalagay doon sa, no, sa moral na gabay natin, ang taong mabait, kahit sa kanya, matuwid pala, ang taong matuwid, kahit sa kanyang alagang mahayop ay mabait. Subalit ang hindi matuwid, kahit kanino ay mabagsik. So, Yan. Miming? Oh, siya na, yan, magkamot siya. Yan, nagkakamot siya. Hayaan lang siya, yan. Tapos kamutin naman ni Papa. Makati ba? O, ano ni Papa? Si Papa na magkamot. Ah, wag naman ikaw, ah. Sabihin mo kay Papa, ah. Yan, nagustuhan niyo. Oh, yan. Ulitin ko po, ang taong matuwid, kahit sa kanyang alagang hayop ay mabait. Subalit ang hindi matuwid, kahit kanino ay mabagsik. Yan. So ingatan dahil kumakagat ang pusa, no, huwag ilapit sa pisngi. Isang maganda, mapagpala, mapagbiyaya at makadiyos po na umaga sa bawat isa. God bless us all.